Sa isang ganitong one hundred grams, nakagawa ako ng thirty-six piraso na mini donuts. Yan. Para kumapal ang mini donuts, lagyan ninyo ng konting cake mix kapag binaliktad natin, okay? Sa isang ganitong two hundred grams, nakagawa ko ng thirty-six piraso na mini donuts. Yan, lalagyan na lang natin ng chocolate toppings. Meron ako ditong white chocolate, dark chocolate. Lagyan natin ng sprinkles. Lagyan natin ng toasted almonds. Ang sarap niya, no? Basta may nuts, masarap. Takpan lang natin para hindi langawin kapag ititinda. Gumawa ulit kami ng mini donuts, no? Kahit gabi na, marami pa rin mga bata ang naghahanap. So ayan, gumawa ulit kami. Gustong gusto ng mga bata yung ganitong toppings na melted dark chocolate tapos may sprinkles. Kaya mga mi, sa mga gusto dyan ng extra income, magtinda na rin kayo ng mini donuts. Go, go na! Bentang mabenta to sa mga bata. Promise.